So what's up, kamovers? Uh, mga kamovers na to dira. Matik nga na punta sa uma. Vlog na punta, murag buwang. Para naman na. Lingaw-lingaw naman natin na to. So nato sa uma. Mangita tag balutonon o manghagbas na pud ta para natay agi. So let's go. Oh, gani, let's go. Oh, lagi, tara. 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 Tara gani. So mga mga kamers, nakakalingawan og balot pohon. Baluto na to ni. Oh. Yahay ron na kakawan, mga kamers, kay daghang bunga mga kakao ron. Sabot nag U F. Sana all. Sa to ani, ah, lingaw-lingawan na to ni. Pohon, daghan man ni bunga. Mas hindi mo dayon. Diba? So, thank you Lord. So, so mga kamers, ah, singot na kayo ta. Dako na tag-agi. Alas singko na. Sumuuli na ta. Tama-tama, mga kamobers, nakakuha ko og marang. Tama po kayo kay leave ni mama sa trabaho. Nakakuha ko marang. So makakaon si mama marang. Nako yung pakaon ni mama. Duha ka marang. Kay wala ko kaon. Kay karon pa mo ko nakakuha. Kay taas man ang marang. So nakakuha ta duha. Nakakuha pa tag pinya, gamay, Bisaya lang. Bisaya kay gamay. So kani kaon si mama marang para kay mama. So let's go. Makaon po ko ni, pero gamay lang. Thank you. So muli na ko. Thank you sa marang. Bye-bye.